<laughs> Hello po mga kasintero, magandang umaga po sa inyo lahat. At mapagpalang araw po sa atin lahat. So, ikuti. <laughs> Ay, nabubuyol ako. So ito nga mga kasindero, alas 8:15 ng umaga, Biyernes, at ang lamig ay 11 Celsius. At dahil nga may nakapagmarites sa akin na mayroon daw mabibiling langka doon sa Nesto, dyan sa exit 21 or 22, sa pagitan ng dalawang exit na yan. Kasi dyan ang lugar na yan, bagsakan ng ano, gulay. Kumbaga kung sa Pinas eh, Balintawak, parang Balintawak yan. Kahit malamig, susugod ako. <laughs> Ang problema nito, kung makahanap nga tayo, pagpiga ng niyog, mahirap magpiga ng niyog pagka taglamig. So yun nga, hintay tayo ng taxi. <laughs> Ang lamig, ang lamig, ang lamig, ang lamig. <laughs> Wee. Salamat like. <laughs> Nagtataka yung dumaan kung bakit para akong sumasayaw-sayaw. Sayaw-sayaw tayo para mawala yung lamig. So yun nga mga kasindero, nag-aabang lang tayo ng taxi. Punta tayo sa Nesto. <clears throat> Pagkatapos, sana nga meron. Sana nga meron. Tagal ko nang hindi nakakatikim ng langka. Gulay na langka. <sighs> Kailan pa ba? May isang taon na. Kasi nung nasa Pinas, nakatikim, eh, siyempre, marami sa Pinas eh. Gulay na langka. Gulay na langka. Gulay na langka. Ah, saan? <laughs> Ay. Itong ano to, itong vlog natin, papamagatan natin na Finding Langka. <laughs> Hindi lang Finding Nemo. Hindi lang Finding Private Ryan. Finding Langka, ano natin, pamagat nito. Pag nakahanap tayo, sana may niyog din doon na ano, may nagkakayod ng niyog.
At sana mayroong ano, tulingan. Naku, napakasarap sa tulingan yung ano, langka. Langka, langka. Kagabi, ay, no Friday. Nung Friday kasi na yung si Brad na ano, yung kasama ko sa vlog dun sa ano, nung Friday. Yun ang nakapagsabi sa akin na may mabibiling langka dyan sa Nesto. Naalala ko, ano nga pala yan, bagsakan dyan ng ano lang, ng gulay. Kaya malamang meron talaga. So maghihintay tayo ng taxi. Wala pa, kanina may dumaan na. Kaya lang may ano, may pasahero din eh. So ito na nga mga kasindero, nakasakay na tayo ng taxi. At di ko alam saan pupunta ito. Papunta tayo doon sa exit 22 eh. Ay nako, ay nako. <laughs> So eto nga mga kasindero. Galing na nga ako dyan sa loob ng ano, Nesto. Bawal daw mag-video sa loob. At nagtanong ako kung may langka. Minsan na lang daw. Minsan daw mayroon, minsan wala. Pero ngayon wala eh. So maghahanap pa rin tayo. Doon sa Bata, maraming supermarket. Punta tayo doon. Nagugutom na rin ako, kain tayo doon.
So ito na nga mga kasindero. Nandito na ako sa Bata. Gutom ako. <laughs> Nagutom ako sa kakahanap ng ano. Kakahanap ng langka. Wala akong mahanap. Palagay ko hindi pa taglangka ngayon. Kain muna tayo mga kasindero. Lugaw. Lugaw. Maganda rito sa pwesto na to eh. Maraming laman. Ayan oh. Goto.
Goto, wala na bro.
Oh, wala na raw.
Dito na lang.
Buti na lang nakahabol tayo.
Wala na kaming goto.
Kabayan yung kalamansi. Ito ba?
Lemon.
Kalamansi.
Suka, ito yung suka.
Yan.
Ha?
Ayos, sarap.
Kunin-kunin ko na doon.
Tapos lumpia. Lumpia na hindi na malutong. <laughs> Kunti lang toge, puro ano, puro repolyo. Pero masarap. Sarap sana kung malutong pa yun. So yun nga mga kasindero, naghanap ako ng langka. Nakarating ako ng ano, Nesto Asisia. Minsan lang daw yon. Isang beses sa isang buwan. Minsan linggo-linggo meron daw. Tapos punta rin ako sa iba. Wala rin. Siguro ngayon hindi pa ano, hindi pa taglangka.
Ano lang gagawin natin? Siguro mamayang hapon punta ako dyan sa ano. Punta ako dyan sa National Museum. Pero ibang video na yung gagawin natin. Mag-vlog tayo doon sa National Museum mamayang hapon. Sarap. Kaya hindi agad maano yung ano, lutong nito. Yung ginamit na wrapper yung ano, yung ginagamit din sa samosa. Ito. Kain muna tayo mga asindero. Perfect. Malamig. Malamig na panahon. Kanina umaga sobrang lamig eh. Sakit sa kamay. Ngayon medyo mainit na eh. <laughs> So yun na nga mga kasindero. Tapos na akong kumain. Tapos na akong kumain. At uwi na ako. <laughs> Ano tawag dito? Bibili sana ako tulingan eh para maggata ako. Kaya lang ano, ang daming tao sa supermarket doon sa Saj. Lalo na doon sa kayudan ng niyog. Daming tao. Kaya uwi na lang tayo. Mamayang hapon, yun nga, vlog tayo doon sa National Museum. Sana pag magandang panahon. Hello. So ito nga mga kasindero, tuwing pupunta ako dito sa Bata, <clears throat> lagi akong dumadaan dito sa tindahan na to ng sapatos. Kasi ang inaabangan ko yung ano, yung Air Max na ano, hindi ko na makita yung modelong nagustuhan ko nung nakaraan. Pambihira. Dapat pala binili ko na yun eh. Ito na lang eh. Kaya lang puting-puti eh. Gusto ko yung may mga iba-ibang kulay. <clears throat> Ayan. Wala na. Next time siguro, pag nakita ko uli yung ganung porma. <clears throat> May ano yun eh. May pula. May blue. Iba-ibang kulay. <clears throat> So next time, balik tayo.
Yung gray, gray, mas taas.
Tsaka ibang ano, may iba akong, may hinahanap akong sapatos. Yung sapatos na ano, sapatos ni Sean. Ang sapatos ni Sean, lagyan mo ng binton, kikinis yun. Ang sapatos ni Sean. <laughs> Ang sapatos ni Sean. Ang sapatos ni Sean, lagyan mo ng buton, titibay yun. <laughs> Titibay yun. Ang sapatos ni Sean. Yeah, ito maganda rin sa ano eh. Pero ano eh. Tingin tayo sa loob. Tingin tayo sa loob. Air Max, Air Max, Air Max. Salamat. Salamat. Saan ba yun? Hindi ito eh.
Ito na muna kasi malamig.
Okay lang ka ba yan? Nakakasama ka sa video? <laughs> Baka mamaya maano tayo.
Sumikat tayo, kuya, no?
<laughs> Sana sumikat kayo. Ako hindi pa ako <laughs> sumikat eh. 3 taon na ako nagbablog-vlog eh. <laughs>
No surrender.
Wala ring ano. Walang Air Max bay.
Ano ba ito sa 120.
Ayun na. Ay, mga ano. Mga tela na. <clears throat> So wala. Wala, wala. Sapatos ni Sean na lang, sapatos ni Sean. Lagyan mo ng buton. Titibay yun. <laughs> So yun. Uwi muna tayo mga asindero. At wala tayong ano. Nag-aksaya tayo ng pamasahe. Pero okay lang yun. At least nalaman ko doon sa ano. Nalaman ko doon sa tawag dito. Nalaman ko doon sa Nesto na mayroon. <laughs> Na nagkaroon ako ng pag-asa. Nagkaroon ako ng pag-asa na makakatikim ng langka. Sa sunod, hanap pa rin tayo. Mahanap tayo ng langka. <laughs> Nagpipis si ano eh. Masri yata yun. Hay. So ayun na nga. Pinapahaba ko lang video <laughs> para meron tayo pang upload. <laughs> Video-video muna tayo dito. Yan.
Yeah, what's up?
<laughs> Kabayan. <laughs> Ayun, ayun ang Manila Plaza. At pagkatapos, saan na tayo pupunta? <laughs> Tinatamad akong mamili doon sa ano eh. Sa supermarket dahil ano tawag dito, ang daming tao. Ang haba ng pila. So, uwi na tayo.
Boss.
So ayan, dyan tayo pupunta mamaya. Doon, doon, doon sa ano na yon. Andun ang ano, tawag dito, National Museum.